Hi guys! It's me again, Anata Aitai. Ito na guys, ang ating mga bunga ng persimmon. Babalatan na natin, magmumukbang tayo. Umpisahan ko lang, balat lang yan guys ha. Kasi nga, gawa ng hangin, kaya sila nagagasgasan. Persimmon pa rin yan. <laughs> Minsan may buto, minsan wala. Tulad niyan, no? Oh, may buto. Malambot na nga yun sa ano. Ayan, meron tayong lalagyan ng basura. Ito yung ano niya guys. Oh. Buto yan, nahiwa lang. Buto. Malambot-lambot na. Ayoko pa naman ng malambot. Gusto ko yung medyo crunchy. Babalatan ko lang itong lahat. Ayan, oh, balat lang yan guys. Oh. Okay. Sarap to guys. Kung sa mga nakatikim na. Meron tayong puno. Ayan. Hmm. Ito natin ilagay. Ayan. <laughs> Ito guys, malaki oh, kaysa kanina. Itong dalawa. Babalatan na natin. Nakarami na tayo guys. Oh. <laughs> Ayan. Ang ating persimmon. Yum, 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 yum. Kanya-kanya tayo ng ano, ng lambot ng gusto. Ako gusto ko crunchy. Yung iba gusto malambot. Ayoko. Gusto ko yung ganito lang. Wala lang, gusto ko lang. Yung iba din, malambot, gusto nila. Ako, sapat na ako sa ganito. Masarap to guys. Ako nung una natikman ko to, talagang mula noon hanggang ngayon. <laughs> Basta pag season. Kaya ako bumili ng puno kasi nga nagustuhan ko siya. Matagal din to bago maano yung puno niya. Kundi, ilang taon ba? Lima? Tatlo? Bago siya mamunga. Kaya, ayun na, maka, bago magka-corona eh. O higit pa. Magsasampung taon na yata yung ating puno dyan. Ng persimmon. Kaya, bibigay siya ng maraming bunga. Ayun oh. Oh, dami. Gaya pa sa puno, mga meron pa tayong twenty. twenty piraso. Mahigit. Ayan. O, di ba? O, ayun. Meron pa tayo isa. Last na. Sinisinok ko. <laughs> Sinisinok si Anata. Katatapos lang namin kumain. <laughs> Buhay pa. Katatapos lang kumain. Pero gusto kong kumain ng panghimagas. Hindi yun. Pero masarap pa rin yan. O, ayan, di ba? O, guys, o, ang daming balat. Mm, wala naman siyang amoy na talagang amoy na amoy. Sakto lang. Amoy persimmon. <laughs> Wait lang guys, huhugasan ko lang to ha. Ayan na guys. <laughs> Ang ating persimmon. Mm, ang tamis ng bungo. Ayan, parang manggang papaya na, ewan ko ah, yung crunchy mangga, yung kanyang amoy, parang papaya.
Ayan na guys, oh. Ayan ang persimmon. Oh. Unang subo sa inyo guys. Kain tayo. <laughs> Mm. Ang tamis. Pwede na. Mm. Wow, mauubos ko kaya to? Bukas, the dessert ko. Mm. Mm. Ang sarap. Ang tamis, grabe. Hindi siya maasim. Basta, inuulit ko. Yung crunchy niya para siyang mansanas na mango. Tapos yung tamis niya, yung lasa niya parang papaya na something na parang may mangga na ewan. Basta pag nakain nyo, sa mga nakakain, ewan ko lang. Yun ang lasa ko ah. <laughs> Hmm? Hindi, hindi lasang mango eh. Mm. Mm, sarap. <laughs> Ito. Ang tayo na, super laki. Hirap pa, hirap painin eh. <laughs> Mm. <coughs> Nabulunan po. <laughs> Mm. Ito yung crunchy. Sarap po. Okay guys. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat. Thank you for coming guys. Thank you for watching. Bye-bye.